Hello mga kamamses! Good morning and welcome back again to my channel. Tara at atin na naman pong bibisitahin itong aking mga alagang Bougainvillea. So dito po muna tayo sa aking nasa backyard na mga Bougainvillea. Ito po yung si Vicky Bougainvillea na ano din po, hindi siya namulaklak talaga ng siguro may isang taong hindi namulaklak to. Ayun. Kaya inalagaan ko po siya ngayon at heto na nga po at naglabas na ng mga magagandang bulaklak. Mix po yung kanyang bulaklak. Tingnan nyo, oh. White, pink at naghalo yung white and pink. So ayan, papakita po sa inyo yung aking mga alaga dito sa backyard ko. Ito po yung mga palakihin kong Bougainvillea. Ito po ay si Royal Purple. Ayan. Maganda po yung kanyang dahon din at ang kanyang bulaklak maganda rin. Ayan. Si Royal Purple. Ito po yung mga Bougainvillea ko dito sa aking backyard na mga propagation po. Ayan oh. So, ito naman po si California Gold. Ayan. At yung ating si Raspberry Ice, ipapakita ko sa inyo itong aking napakagandang si Raspberry Ice. Tingnan nyo naman ang ganda niya, oh. Ang ganda na ng bulaklak niya, ang ganda pati ng dahon niya. Kaya ayan, nagsama, napakaganda. Tanggalin natin ito. Hmm. Si Raspberry Ice. Ganda, no? Yan, pagka napaganda ko to ng gusto at napalaki ko, nandun yan sa kauna-unahan para nakikita ng mga tao. Ayan. Ito naman po, ang pangalan niya ay Manila. Taga Manila po ito. Taga dyan sa atin sa Pinas. <laughs> Sabi ko, aba, may naligaw na taga Manila. Nung binili ko po ito, may nakalagay na Manila. Ayan. Siguro galing to dyan sa atin. Ito po, pinutulan ko na. Talagang pataas po siya. Pinutulan ko na. Siyempre, lumalaki siya. Tumataas pa rin ng paganyan yung kanyang puno. Kaya, ayan oh, pahaba talaga siya eh, oh. Pero pagka ano, nalagas po yan, putulan ko dito at tatanim ko yung mga pinutol ko para makapagparami din po tayo. Si Manila. Ito naman si Magic. Ayan, si Magic. Si Magic sarap. Maganda rin siya, oh.
Ayan ay mga palakihin natin. Ayan, ito yung aking, asa na ba yung ano ko dito? Tingnan yung propagation ko, napakaliit pa lang, nagbulaklak na oh. Tinanggalan ko po ang damo. Ayan oh. Cute na cute talaga ako kay ano, kay Raspberry Ice. Ito oh, may tanim pa po tayo ditong Raspberry Ice. Ayan oh. Kala ko po mamamatay siya, buti na lang na-save ko. Ayan, mga palakihin ko. Ayan. Ito, lumaki na rin. Ayan, mga propagation ko oh. Namumulaklak na. Ito, ang ating si Business. Ayan. Ito pa meron oh. Ayan oh. Ito naman si Delta Dawn. Ganda rin yung kanyang ano, dahon, variegated. Si Delta Dawn. Ang dami ng bulaklak oh. Si Business. So guys, ito ipapakita ko po sa inyo yung mga nahingi naming puno ng Bougainvillea.
Oh, yes, love is cool.
Tuloy mo na yung mga ugat na yan. Ito na po sila, itinanim ko na. At yan nga po, very excited ang lola ninyo na ito ay mabuhay, na mabuhay ko. Ayan. At para meron din po tayong magiging mapagpra-praktisan na paggagrap. Talagang gusto kong magkaroon ng ganun na Bougainvillea, yung iba't iba ang kulay ng, ng mga bulaklak nila. So, ayan nga po, may nakita po ako na berde-berde po rito. Ibig sabihin po, pwedeng mabuhay ang ating Bougainvillea. Wag lang sanang malasin na mamatay. <laughs> Ayan. At mm, tignan nyo po itong isang to. Ayan. Yung mga tumutubo-tubo na sa kanila eh.
Hindi ko nga sila ginagalaw para magdire-diretso yung kanyang pagtubo. Kasi pagka nagagalaw po ito, mawawala yung ano ng ano nila. Madali, sensitive po pagka ganyan na pinatutubo natin tapos nagalaw. Yan, hindi magtutuloy yung kanilang um, pagbuhay. So ayun oh, may nakikita rin ako ditong berde. Ayan. Ito. Yung nahingi po namin na, na puno ng Bougainvillea ay medyo matandang matanda na. Tingnan nyo naman oh, parang tuod na yan. Ah, medyo bulok-bulok yung kanyang bougainvillea. Pagka kahit bulok po, tingnan nyo oh, nagdadahon pa. Ito walang dahon. Wala rin ito. Pero meron dito. Magkarugtungan yata ito, isang puno lang yata. Ayan, meron din. Oh, ayan oh. Dalawang linggo, ah, tatlong linggo na yata ito dito. Mag-iisang buwan na. Kaya, yung mga dahon na yan, still sariwa pa rin. Ayan oh, may mga tumutubo. Ibig sabihin, buhay po yung punong yan. Saka ito po, ayan oh. So, ayan na, ipakita ko na po sa inyo yung aming hinahinging mga puno ng Bougainvillea. Ayan, sana matuloy na yung pagiging buhay nila. Ayan oh. Ayan, nang tayo ay meron ng pagpraktisan ng paggagrap. So, puntahan na po natin yung aking mga alaga doon. Nga po sa gilid ng aming bakuran, dito ko po inilagay yung aking mga hinilera, yung aking mga alagang Bougainvillea. Ipakita ko lang po sa inyo yung mga mabubulaklak na halaman dito. Tulad nitong rose na to, ito po ay, nung una po, ito po ang mga tanim ko na tinigilan ko lang dahil nagsawa po ako sa kanila. Masyado po silang nagwa-wild. Nakatanim po kasi sila sa ground. Saka yung mga tinik nila, hindi ko type. <laughs> Yung atin naman Bougainvillea, bagamat ito ay may tinik, hindi naman po ganun kagrabe unlike po sa ating tanim na rose, alagang rose. Ayan. So, heto na po yung ating C twenty-one Jewels ba to. Ayan, ang daming bulaklak. Lumago na siya. Ah, dito ko po inihilera yung ating mga Bougainvillea. Ayan o, kita nyo yan. Nasa paso pa rin po sila kasi ayaw ko po silang mag-wild. Gusto ko po nasa paso para nakokontrol ko po yung paglaki nila. Ito pa yung aking mga natitirang mga rose. Ayan o, nagbubulaklakan. Nung araw, napakaganda ng mga rose ko. Iba-iba kulay. Ayan. Ayan. Hindi ko pa po nalilinis dito eh.
Ayan, dito, dito tayo. Sunod-sunod na po itong pagkakahilera ng aking mga Bougainvillea. Nasa pot po sila, kaya medyo tidy kung tignan sila, malinis. Ayan o, tignan nyo o. At dahil maganda po yung kanyang variegated na dahon, yung kanyang dahon po nagmimix sa ating bulaklak. Tingnan nyo o. Ayan, lutang na lutang po yung ating mga bulaklak dahil sa kanyang dahon. So, dito naman po tayo sa ating mga, ayan, yung mga nakahilera ko po dito ay mga malalaking buga-, Bougainvillea na po. Oh. Naging puno na sila. Yung kanyang forma ng ano, sa uh, puno, yung stem niya, tingnan nyo oh, patayo. Ayan oh, papuno po ito, lumalaki. Ayan, pababa naman yung kanyang mga sanga. Ayan. At ito, puno, papuno din po ito. Nakokontrol ko lang po dahil nakalagay, dapat to wild na to eh. Lumalaki na sila ng gusto. Pero dahil nakalagay sila sa kanyang pot na malaki, kontrolado po natin yung paglaki niya. Ito ay ano na to eh, tatlong taon ko na pong alaga to. Dapat to wild na to o puno na to kung ito ay nakalagay sa ground. Yan. Ito yung mga ano natin, full bloom. Pero maglalagas na po yan dahil matagal-tagal na rin pong bulaklak niya ito. Siguro kung mga nasa mga dalawat kalahating buwan na to. Kaya unti-unti na yan maglalagas. At ito naman po yung ating, ayan o, ubos na ubos yung dahon nila oh, pero ayan, ang mga bulaklak ang natira. Mm. At ito rin po, ayan oh, katulad nito oh. Puno, papuno din po yung kanyang ano, stem. Ayun, tingnan nyo sa ilalim. Ayan. Meron naman po tayong parang climbing dito na Bougainvillea. Tingnan nyo yung kanyang mga sanga. Talagang paano po, yung parang pagapang ang dating. Ayan o, naglelegi. Ito yung maganda nating Bougainvillea oh. Ang ganda. So, dito naman po tayo. Ito po yung inaalagaan ko ngayon na mapabulaklak. Ito na po at namulaklak na rin siya. Maganda po yung bulaklak niya. Pag ito'y napuno ng bulaklak, mas lalong gaganda pa po ito. Kaya pinutol-putulan ko na nga po at medyo naglelegi po ng gusto yung kanyang mga dahon, ay mga sanga. Ayan o.
Uh, pinutulan ko na po yung mga dulo-dulo niya para hindi na po uh, humaba ng husto. At magsasanga po siya katulad nito, oh. Ayan, oh, oh. Dito na siya nagsanga-sanga. Putol na kasi ito, kaya dito naman ang ano niya ng mga sanga. Ganyan lang po ginagawa ko para makontrol natin yung paghaba ng kanilang mga sanga-sanga. At the same time, magtutubuan po ng panibagong mga sanga. Ayan. Para lalong dumami po yung pag-aanuhan ng mga bulaklak. Ayan. Yung ating three in one, medyo tumigil yung kanilang bulaklak, pero ayan, nakita ko po may panibago na naman silang inaano, oh. Ayan, pamumulaklak. Tatlong klase ng bulaklak ang kulay ng bulaklak ang nilagay ko dito. So ayan, nakapag round-round na naman tayo sa ating mga bougainvillea. Yan, ang ganda-ganda nila pagka nagpo-full bloom sila, di ba? So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sa aking mga subscriber. Maraming maraming salamat po at lagi kayong nakasuporta sa akin, sa mga viewers ko. At please don't forget to subscribe, likes, and share my channel. See you next time. Bye!